Ah, magandang araw po ah, para po sa lahat ng mga laging humahawak po ng mga barya, yung mga pera po natin. Ah, baka po hindi po ninyo alam, dumadaan sa inyong mga kamay ay napakataas po ng halaga. Kagaya po ng ah, ten pesos po na ito na may taon two thousand seven at ang ah, isang ito po na may taon po na two thousand nine. ten pesos po yan. Ang halaga po niyan three thousand pataas, depende po sa kanyang kondisyon. Ganon din po yung limang pisong ito na may taon po na two thousand six. Yes po, depende pa rin po sa kondisyon, parehas ang presyo, three thousand pataas. At itong two thousand five po na ito, year two thousand five, one peso, ah, nasa eight hundred hanggang one thousand five hundred po ang presyo. I-check po ninyo ang inyong mga barya. Baka meron kayo ng ganyan, dumaan lang sa inyong kamay. Sayang po, hindi po ba? I-follow lamang po ang aking, ah, F B page at marami po kayong malalaman na mga baryang may mataas po na halaga.